Hello, good morning mga ka-abroad. Meron tayong biyahe ngayon. First ever sideline natin habang naghihintay tayo ng pag-uwi sa Pilipinas o makahanap ng bagong mapapasukan. Ito na yata yung ating pasahero. Ito nga. Ayan. Bilang sideline natin ngayon yung pagiging Grab driver. Sa madaling salita, Carlift. Good morning po. Saan tayo, ma'am? Al Raha Garden. Saan ba tayo lalabas dito? Sa may malaking coin? Opposite. Pakituro lang ng daan, ha? Kasi hindi pa ako nakaka daan doon sa likod na yun eh. Tayo daan. Kumusta po? Nagwo-work kayo doon, ma'am? Dapat lagi niyo akong kunin para ano, para suki na tayo. Tuwing weekend lang. Sorry. <laughs> Laglag. Ano ba ito ayusin? Saglit. Nalaglag. Laglag, nalaglag, nalaglag. Sorry. Ano ba to? Oh. Kasi naman, hindi siya nag-iingat. Laglag tuloy. Okay. So, balik tuwing weekend lang yung ano dyan, work niyo doon.
Hindi, weekend ako umuwi doon.
Ah, weekend ka umuwi doon.
Weekend ako umuwi ng city and then pabalik doon ng morning ng Sunday.
Ah, ganun. Okay, parang magulo. Okay na.
Ayun mga ka-abroad, yung isang sideline dito ng mga ka-ex-abroad natin, yung mga nawala ng trabaho. Kapag mayroon kang sariling sasakyan, ito, pwede kang magka carlift o para yung Grab sa atin. May magme-message sa yung pasahero, puntahan mo, din ihahatid mo sa kanyang destination. And hopefully kikita tayo, magbibigay siya ng tip yung <laughs> ating generous tip yung ating pasahero. <laughs> Dahil karamihan dyan alam nila na kaya ka nagka-carlift ay wala kang ibang trabaho. Ayun. Pero yung iba, sideline lang talaga nila. Kapag ka araw ng off, kaysa tumambay sa bahay, ito ang ginagawa nila, magka. Pero sa atin ngayon, sa sitwasyon natin ngayon, ito yung pagkukunan natin ng income para pambayad sa bahay, tubig at kuryente. Ayun. So at least by the end of this month, meron tayong pambayad ng kuryente at tubig. Kasi yung bahay naman natin, yung pabahay ng kumpanya, eh, still existing yung contract. So hanggang next year pa yon. Yung konsumo na lang ng tubig at kuryente ang kailangan isipin.
Ayan mga ka-abroad, ibaba natin yung ating pasahero. At eto na! Binigyan tayo ng 100 dirhams. Magandang panimula to. Sana laging ganito, laging galante yung ating mga pasaheros. Salamat ma'am sa pakimkim. <laughs> Leninang. Ayan, uwi na ulit tayo mga ka-abroad and hintay tayo ng susunod nating pasahero. Sana marami tayo para hindi natin problemahin yung pambayad ng tubig at kuryente. Yung pangkain na madali lang hanapin yun. Kakain tayo at kakain. Hindi tayo pababayaan ng ating mga kasamahan sa bahay. Ayan. So, see you next time mga ka-abroad. Ingat, ingat. Bye-bye.